Oh, <laughs> good morning, mga tolls and friends. Ayan, ang ganda ng panahon sa ngayon, no, mga tolls and friends. Oh! Pero ano lang, no, katitila lang ng ulan ngayon, no, kasi umulan. Ang nakapagtataka, sobrang init, no, tapos umuulan. Kaya nga yung mga kabataan dyan, silong kayo, wag kayong ano sa ulan, ha, kasi sigurado sakit ang aabutin mo niyan. Okay lang yun kung may mga sombrero ka. Yan, isulat mo dyan. Shh, alis dyan! Tapos lagyan mo ng ano dito. Lagyan mo ng higot. Tali. Pila baklon mo? 10 piso? 10 piso?
Ikaw to, punto kay Papa nakatato.
Sino kaya ngalan niya na? Si Milo. Yan. Tapos, ayan o. Dapat yan, mga tolls and friends, yung may mga hayop kayo, no? Katulad ng aso, pusa. Dapat yan, minsan tinuturuan yan para mapakinabangan naman, no? Kasi unfair naman yan. Pinakapakain mo sila, tapos ang ginagawa nila, higa lang, laro, ano pa, takab. Yung pag nalingat ka, tatakabin niya yung ulam mo, no? Ano pa, ano pang, wala silang ginagawa, kaya dapat tinuturuan yan. O lagyan mo ng tali dito. Halika na, Milo, tuturuan kita magbili ng kung anong dapat bilhin. Milo, come here. Sana si Milo, lagyan mo ng tali. Saan yung tali? <coughs> Hanap tayo, ah. Hanap tayo tali. Kasi ipakwintas mo yun sa kanya. Hanap tayo, ah. Hanap tayong tali, mga tolls and friends.
Wala, aw. Wala tayong tali man. Bit, maghanap ka ng tali. Ito naman. Tali. Ah, teka. Hanap tayo tali. Walang maitali man. Yan. Yan, oh. Yan, mga tolls and friends, oh. Susulat ka dyan, yan, oh. Yan yung sulat niya, oh. Yan. Pabili. Yan. Pabili asin. 10 piso. Yan. O, kunin mo si Milo. 10 piso lang. Sobra naman to. Akin lang to sobra. Ayos. Ayan. Sana si Milo. Milo! Come here. Come here. Puro ka lang mingming, mingming. Diyan ito, tuturuan kita kung paano bibili. Yan o, si Milo. Yan. Sasabit mo yan dito. Ang bibilhin mo, isasabit mo dyan sa kanyang liig. Tika, wag ka malikot. Yan, isasabit nyo yung ang anong iutos nyo sa kanya. Katulad ng pusa, aso. Sasabit mo ngayon yan. Oh, yan oh. Tapos, pupunta ka ng tindahan. Ha? Tuturuan yan eh. Dinadala nyo yan sa tindahan. Dalhin. Para pag nasanay na siya, siya na ang mismong bibili. O yan. Yan. Ayan na, punta na tayo sa tindahan, ah. Kasi minsan tinuturuan yan sila eh. O. Kapunta na tayo, ah. Ayan, papunta na kami ni Milo sa tindahan. O, huwag ka malikot. Yan, tuturuan ka para pag sa sunod, ikaw na ang bibili. Yan. Yan, ah. Sige, sige. Dandahan lang tayo, ah. Kasi wala siyang ginagawa, eh. Yan. Huwag ka malikot. Kalikot siya, likot-likot mo, eh. Yan. Punta na tayo sa tindahan, ha? Huwag ka maingay.
Huwag kang malikot. Yan, dito tayo bibili, oh. Yan. Shh, huwag kang malikot. Yan, tindahan, oh. Ay! Yan, Milo, yan, may tindahan, oh, yan. Oh, huwag kang malikot. <coughs> Naku, nalilikot. <coughs> Uy, wag. <coughs> Wag malikot. <coughs> Teka, malikot siya, eh. Yan, baka kakarusin niya ako. Yan. Oh. Yan, oh. Paminsan-minsan, tuturuan kita ng bumili. Oh, yan. Ibigay mo sa tindero yung ano, yung sulat mo. Sige. Ayan, oh. Bibili siya. Milo, oh, anong bibilin mo? Yan, oh. Nakasulat to. Hindi, nakasulat to.
May asin.
Yan. Ayan, oh. Si Milo ang pangalan niyan, eh. Oh. Yan, oh. Sige na. Meow! Ayaw. Nahiya siya, nahiya. Yan. Okay na yan? Oh, ayan na, oh. Yan, oh. Nagsalita na siya. Sige, tara. Tara na, tara na. Sige, alis na tayo. Yan, tuturuan ka palagi para kung sa sunod ikaw na lang ang bumili. Oh, yan, oh. Yan. Nahihiya pa siya, eh. <laughs> Nahihiya. Oh, yan. Iabot mo kay Mama, ah. Milo, ah. Milo. Hindi nagsasalita kasi nahiya nga. Ayaw niya, nahiya. Mamaya sa mga tatlong utos yan, marunong na yan. Yan, bumili na si Milo ng asin. Oh, ayun ka, huwag ka malikot. Ming! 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 Oh, yan na, malapit na tayo. Oh, abot mo na kay Mama, oh. Oh, oh, nakabili na siya. Oh. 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 Kunin mo yung asin binili niya, oh. Oh, yan. Oh, diyan ka na. Oh.
Bye-bye na.
Oh. Oh, kaway-kaway na. Oh, nakabili na siya, oh.
Oh.
Yan, mga apat na utos yan. Marunong na yan siya. Sa ngayon, medyo nahiya pa siya eh. Oh, tanggalin mo na. Yan, sa sunod, diyan mo lang isabit yung bibilhin, ang ano ipabili mo.
Thank you, Ming. Meow, meow, meow.
Oh. So, bigyan mo siya tinapay.
Wala pa.
Mamaya, bigyan.
Wala pa siya nagbakal ice.
Wala na, wala man ka nagsabi. Bili naman ka ice, ha? Bili naman ka ice. Sige, sabit mo dyan. Ah, sabitan mo sa uli. Ayos naman. Sige na.
Yan. Tinuturuan yan palagi para matuto sila, no? O yan, nakabili na siya ng asin. Ah, dalawang piraso. Yan. Ay! Ano? <laughs> Nanggugulat. <laughs> Mabibisto ako sa ginagawa mo eh. <laughs> Yung junior ko eh, ginulat ako eh. Huwag mo akong <laughs> gugulatin yun palagi. O, kaway-kaway ka muna, oh. Yan. Ano ba yung niluluto mo?
Munggo.
Ano?
Munggo.
Ah, gulay, gulay. Gulay. Ang niluluto ni Mrs. gulay na naman. Ah, sarap. Ah. Yung gulay na ano ba, yung sari-sari. Alam mo yung sari-saring gulay? Mayroon siyang kamuti, patula, at kung ano-ano pa, no. Ang iyong tawag yan dito sa Iloilo, laswa. Sarap talaga basta laswa, no? Yan ang gustong-gusto ko eh. Ah, sa ulitin pala, maraming salamat kay GC na maagang pamasko sa akin, no. Ang pamasko sa akin na Bluetooth. Ah, hindi. Kwanto yung microphone na wireless, no. So, nagustuhan ko. So, ayan na, unti-unti lang yan. Ah, unti-unti lang matuto yung mga katulad ng mga pusa nyo. Ah, aso. O, yan oh, aso. Yan sa sunod, yan naman ang utusan ko. Doon na si Milo, nakaupo na. Yung mga hayop kasi minsan tinuturuan yan. O, lalo na sa uma, turuan nyo yung mga kabayo nyo, kalabaw, baka. Kasi nakakaintindi yan sila eh. Kaya lang, minsan tayong tao, hindi tayo nag-uutos kaya tapos pag utusan mo, kunwari, hindi nila naririnig. Pero naririnig nila yan. Oh, bakit yung, 'di ba, yung mga sa mga ano, sa mga YouTube makita mo, 'di ba, nauutosan yan. Yun sa atin, kunwari hindi nila naririnig. Yan, kunwari para <laughs> hindi mo sila mauutusan. Pag inutusan mo kasi tapos malaman mong sumusunod sila, malaman nilang nakakaintindi sila, palagi mong utusan. <laughs> So kaya sila, kunwari hindi nila naririnig. Oo. Pero mga matalino yan. <laughs> Gusto kasi nila nakahiga, nakatunganga. O yan oh, tingnan mo. Yan. Oh, puro lang higa ang ginagawa nila oh. Yan. Sa ibang bayan, pinagtatadyakan niya. <laughs> So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers. Please like, comment, and share. I salute you all. God bless. Wow!